Is this how you repay me?
So ayan guys, magluluto tayo ng paborito namin mga Bicolano. So ito ang laing o taro leaves sa English. Sa Tagalog ay laing. So ang twist ko, babaguhin ko ang style ng pagluluto niya. So ang twist ko, ang manok ilalagay natin, na nilaga ko na siya. Then lalagyan ko siya ng dinurog na peanut. Yan. Dudurugin ko yan. Then syempre gata, sili, pansigang, saka siling labuyo, Knorr cubes, luya, isang pirasong tanglad, saka sibuyas. So, yun guys, samahan niyo ako, magluto tayo. First step, nilagay ko yung gata sa kawating kawali. Yan. Then, dagdagan natin ng konting tubig since purong gata to. Dagdagan natin tubig ng konti. Yan. Tsaka natin ilagay ang ating sibuyas. After ng sibuyas, ilagay natin yung dinurog na mani. Yan. Tsaka natin ilagay ang ating laing. So, huwag natin isama yung mga durog na.
Yan. So, ganyanin natin siya para maano siya, magsabaw. Ayan.
Yung pong cellphone, ay walang memory pero ang papasok ko na rin ay 16 gig.
Then, add pa tayo konting tubig. Ayan.
Pag ko na ng
So, yan, magsisib naman yan. Sisip-sipin niya yan. So, maya-maya lang, nakalubog na yan. Huwag lang nating haluin guys. Tanda natin yung laing, hindi nahalo yan. Kasi kakati yan pag hinalo natin. Ayan guys, so sinisip na niya yung ano, yung gata. Sinisip na ng dahon ng gabi o laing. Lagyan na natin ng bagoong alamang. So ito, ginisa ko na to. Lagi ako may ganito. Lagi ako nagtatabi ng mga ganyan ginisang bagoong kasi maraming paggagamitan yan. Tuturo ko sa inyo mamaya. Ayan. So, tansyahin natin yung dami ng ating lalagay. So, ayan, lahatin ko na kasi konti lang naman. Marami tayong niluluto ano, laing. So yan guys, after nyan, ilagay na natin ang ating manok. So, buo na to. Buo na siya. So, yan. So, yan. Dalawa lang. Okay na yan. So, yung iba, ititinola natin. Tapos guys, lagay na natin ng Knorr cubes. Additional flavor natin.
So, hayaan natin siya mag-simmer mga 2 minutes para totally maluto yung gulay bago natin ilagay ang ibang recados natin. And guys, so ilagay na natin ang ating tanglad sa luya.
Ah, ano yan, na
So, pwede na natin ilagay ang ating sili.
yung ano, yung
Yan. So, mahilig ako sa sili. Kaya yan, marami tayong sili nilagay. So, yun guys, hayaan natin itong kumulo pa mga 2 minutes bago natin tanggalin. Ihain natin. So, ganun lang guys ang pagluluto ng ating laing. So, thank you sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Okay, sa mga hindi pa nag-subscribe, pakisubscribe na. Salamat.